Hello guys, what's up? Good morning. So, andito po tayo ngayon sa Pasuquin. Uh, titignan natin yung ubas ni Sir. Yung kung maalala nyo, yung tinaniman natin noon. So ayan guys, tignan nyo. Ayan, nasa labasan po tayo ngayon. Ayan, halos lahat naman umakyat na sila. Ayan. Dito muna tayo sa labas. Ayan, check natin kung pwede na silang i-first pruning kasi nag-stop growing sila. Eh, sayang yung oras. Kung pag Kung paghihintayin lang natin silang makarecover, eh, matatagalan. Kaya mas magandang i-prune na para magbabago at gumanda na sila. So, ayan, tignan natin guys sa loob. So, ayan, hindi na tumubo yung mga ibang mga fruiting arms. So, may arms po siya. Kaso, walang mga fruiting canes. So, dulo-dulo lang. Ayan, sana mapagtubo natin sila. May at may at mo bulong na, sir. Nalalang to. <laughs> Adi langan, awan di fruiting canes na yan.
Na
Awan na kay fruiting canes na nagtubo. Naparigat, nag-stop growing dati nagtudaw.
ito ti haan bale kasla fruiting cage ito ti nagistapan na idi.
Hmm.
Nagsaringit ko.
Nagsaringitan. So, ato ti pinaka-fruiting canes na. Kukustoy ko, ma-okay ka ba na kukustoy lang. Kasta ko mati fruiting canes na mayat na kita. Okay lang kita, makdumakil na kita.
Dati nagtubo pa naka fruiting cage ay sumati nagdire-diretso.
Hindi mo maridiretso yun. Sila ko dato, awan, eh, balikan na ito.
Ay iso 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 kasilpuno dito.
So, data kaya man.
Iso ko pat damagit kung kay di nga malipata ka damagan.
Datoy, dagitoy, okay ko man dagitoy, babasik ka dagitoy, mabalit nga mapag-fruiting kin datoy. Dan talati sa gagay sa mga mata, dumakil to data. Nung pinakamayat ko man, di fruiting kins na kat, okay ko makakostoy.
Iso iso fruiting at adikat dito eh sanga na dito.
Uwan di arms, sir.
Fruiting gains na ko ba dito?
Kuma. <laughs> Arms lang sir datan ta ako ah.
Mabalin na nga arms na.
Nimugmot. Nag, at least ati nagtubo-tubo ako kustoy.
Iso nga hanak nagkatibti iti ko na ta.
Mm. Mayat, mayat mat.
Baby, I bought into the fantasy with you. You sold me a better dreams and I lay with you. Uh-huh. Now I sit here and I wish that I was thinking clearer. How could I take your lies for the truth, thinking the one was you? How did we fall into the same mistakes, bring us back to where we started? I was all in, but your love was fake. There's a hole where the heart is. I don't know where your heart is. There's a hole where the heart is. Baby, tell me where your heart is.
Days and nights go on and on. I don't know how to make you wanna smile again. Be that young and reckless child again. Any night you want, I can fly you in. But it don't seem to faze you when we're fighting. You'd rather be alone all those nights again. I know. How do we fall into the same mistakes? Bring us back to where we started. I was all in, but your love was fake. There's a hole where the heart is. I don't know.
Ayan, so bali katatapos lang namin guys na mag-prune. Ayan, bali tinanggalan na namin ng dahon yung iba kasi matured naman siya. Ayan. Medyo konti lang yung sanga kasi yun nga na napahirapan nung last na ulan kaya hindi masyadong tumubo yung mga ibang fruiting canes, pero may mga magagandang sanga naman. Ayan. Pero pili lang siya, hindi yung lahat magaganda. Ayan, tapos yung mga iba naman hindi pa namin siya kinat kasi ayan, maganda pa naman yung tubo niya. Ayan, may panibago na. Kaya ito, ito yung mga next na aalagaan ni Sir, yung mga fruiting canes. Ayan, magaganda naman yung mga tubo. Kasi naka ano naman siya, naka-maintenance naman siya ng fungicide, insecticide at saka foliar. Ayan, medyo hindi naman na maulan dito sa norte. Unlike doon banda sa no, banda sa mga Pagudpud, ganyan maulan doon. Pero dito banda sa Pasuquin ay hindi masyado. Kaya naka-recover naman na yung ubas. Ayan, maganda yung iba. Tapos ito yung mga nahuli kasi kaya hindi pa sila nakapag-arms at nakapag-fruiting cane. Pero yung iba, may mga fruiting cane na at arms. Ayan. Maganda naman yung mga sanga na iba. Ayan, hopefully mamunga sila. Ayan, gaya, gaya nito. Maganda to kasi halos pencil size. Ito, maganda siya. Hindi siya parang payat. Yung iba kasi talagang payat na payat. Yun yung mga napahirapan, mga na in, mga nagkasakit nung rainy season. Ayan, you know. Maganda naman siya. Yan, sana mamunga naman para may makita si sir. <laughs> Ayan, tapos ito pa. Maganda siya. Yun nga lang, medyo yung iba, yung iba talaga, talagang sobrang payat at maliliit yung mga fruiting canes. So, ayan. Yan, balikan natin siya after one month para makita natin yung mga sanga na tutubo. At magba-branch select tayo kung ano yung mga aalisin at ititira. Ito, oh, maganda to. Sana ganito lahat yung sanga. Panalo sana pag ganito lahat.
Ayan. Ayan, hindi namin ito tinanggal kasi maganda pa yung tubo at saka maliliit pa, hindi pa matured. Ayan o, green. At saka maganda yung mga fruiting canes. Ayan. So yun lang guys, salamat ulit sa panunood sa ating mini vlog dito sa Pasuquin, Ilocos Norte sa farm ni Sir Milanio. Ayan, nandun sila. Kasama niya yung mga boys niya. Ang ganda ng kubo. Ayan, shout out sa kubo ni Sir. Ang ganda. Sana all. So let's go.